Migo Noynoy, nagalibog balang ulo ko.
Ha? Ngahaw?
Kaysa amon bala balayaw, ang amon bala ginasudlan kalamay, ginasubayan.
Ah! Ay, sos, kasimple lang man sinasang problema mo, Migo Toytoy.
Anong himuon ko man, kay kada kuha ko sang kalamay, kung magtimpla ko sang akon nga gatas.
Baw gagatas kapag ali, ah. <laughs>
Oo bala, siyempre gainom ko ya gatas para dasig ko magdako.
Nugay asa, Migo Toytoy.
<laughs>
Hmm? Anong ginaproblema nyo gidaw?
Amo na gani ang amon kalamayan, ginasubayan.
Amo ni himuon nyo?
Ano?
Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama.
Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Magpamati na. Magpamati para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapa-aksyon, love story o komedya.
Nice Yaga Joke Time Drama. Drama. Ginadulong sa inyo sang N Y G C
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang A S F M
one oh six point nine.
Kag karon,
suguran na naton ang pagharakhak.
<laughs> Migo Noynoy.
Ba, Migo Toytoy, are ka di gali?
Oo eh, siyempre kay ari ka man mong.
Grabe ba? Kundiin ko, diri ka man?
Oo ah, amo man na sa paghigugmaanay bala.
Ay, agay ah.
<laughs>
Ay, nga naglabot niya sa gugma nga itong ginistoryahan haw.
Di kay sang nagligad, nakita ko bala sa T V haw.
Ano?
Nga may nag-break up naman.
Aba! Ikaw bala, Amigo Toytoy? Chismoso ka gid mo?
Ay, natural lang na amigo Noynoy. Nga ah, sino sa bang ay hindi chismoso kag chismosa haw?
Ma! Oy, damo bala.
Pero mas damo ang nagachismis eh.
Ah.
Nanamian tanay nga daan magpamati sa kabuhi sang iban nga tawo.
Oo ah. Tapos, nagaugtas ko na nga to naman kabuhi ang ukayon.
<laughs> Ambot ah, nga nahiligan na gid sa mga tao subong ang magmarites man.
Hmm? Halin guro sang una amo na na iya. Mamatyagan ko amo ginamong.
Guro eh, mayo guro, pamangkuton ta na si Lola ta ay.
Hmm, mangkuton ko bala si Lola Basyang.
Migo Noynoy, nagalibog balang ulo ko.
Ha? Ahaw?
Kaysa amon bala balayaw, ang amon bala ginasudlan kalamay, ginasubayan.
Ah! Ay, sos, kasimple lang man sinasang problema mo, migo Toytoy.
Anong himuon ko man, kay kada kuha ko sang kalamay, kung magtimpla ko sang akon nga gatas.
Baw gagatas kapag ali ah. <laughs>
Oo bala, siyempre gainom ko ya gatas para dasig ko magdako.
Nugay asa, migo Toytoy.
<laughs>
Hmm? Anong ginaproblema nyo gidaw?
Amo na gani ang amon kalamayan ginasubayan.
Amo ni himuon nyo.
Ano?
Sa taklob sang inyo kalamayan, butangan nyo ngalan, asin, para hindi pagsubayan.
<laughs> Ay amo na gali.
Oo, pero mabilib ka sa istorya ko sa imo, migo Toytoy mo.
Nga man Migo Noynoy aw.
Amakon mo na ha. Sa amon tiya balay, ang amon bala nga kuring, wala gid ya bala gapanakab sang amon nga sudan.
Aba, kunami nga kuring ba buot-buot ba?
Oo, bisan ara niya sa lamisa nga amon nga sudan niya, wala ya ginatakab ya.
Nga anong sudan niya Migo Noynoy aw?
Asin?
<laughs> Ay ambot ah. Sino man abi nga kuring ang mga takab sina kay asin gali nga ginkuhaan apdo.
<laughs>
<laughs> Migo Noynoy, may pamangkot ko sa imo kung alam ka abi.
Ay ah, ginapamangkot pa na haw. Alam naman ko yung daan.
Kulas, hapit anay.
<laughs> Ano na haw?
Anong kinalain sang girl kag female?
Ah! <laughs> Sos kapos. Ang girl, amo ng female. Ang female, amo ng girl.
Ah, palingin.
<laughs>
May ara nga tawo, kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay nga hindi ko maintindihan. Kabudlay saya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bula.
<laughs> Hindi niya pwede, Premiloy. Hindi niya pwede. Amakon mo na. Grabing paninguha ko, ginsulit ko gintong kanta ko nga duragsoy. Para nga ako magdaog, pero pamatyagan ko.
Pamatyagan ko nung gindayahaan kita, Pare Miloy. Ang iban nga judges nga katulong.
Di ba bisyo ka, gid?
Ay, siyempre, kwarta na to. Pero nga away sila sa maging panghatag sa consolation, how? Tapos ang second prize kag third prize, wala man.
Ah.
Kag tapos ang natingalahan ko, ang premyo ni Maki the Blind Swordsman, ay, isa ka sipi nga saging.
Uh.
Duha ka tasa nga bugas kag ano to?
Pero sponsor, isa ka ganda, ha?
Kadamo sa sponsor, Pare Miloy.
Masige dugakom ni Kapitan do fifty fifty?
<laughs> Grabe ka naman nimo, ya. Dumiyara man kubla barangay nga nabalaan nga may amo man na, may kapitan hugakom.
Eh, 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 eh.
Oh, bro, ay, malabay na tadi sa balay ni Boy Batangas. O, do kanami habuyon ba to, ah? Makon.
Nailad na siya.
Oo, kasi Boy Batangas gito kagina naghatag siyang papel sa mga nag-sponsor. Kita ko gid kagina ginduhol ya kay Catherine.
Kisa nga dahil kuno ko, hindi kuno kurap ang babaw, ang dalom kurap mo.
<laughs> Pero kung hindi pag-unahan siyang babaw, hindi man na magkurap ang dalom.
<laughs> Uy, hindi.
Uh, ano na?
Gakadamo siyang papel di sa dalan.
Uy, amo matuod ho?
Oh.
Kadamo siyang papel? Uy, ano nang nakasulat man?
Uy.
Abi-abi bukara, abi Premiloy.
Abe, abe.
Ay, palapit na to sa may poste. Ayun no, para makita ta kay sanag. Eh, ayo.
Abe, abe, abe.
Gapiraw-piraw man yung poste sa barangay na siya ga man.
Abe, abe, abe.
<laughs> Uy, hala.
Uy, hala.
Ari ho, may nakasulat. Alma Tuling, Dudoy Tuling, Christine Joy Yelo, uy, Eli Barrios.
Uy. Aha. Ay.
Ad sponsor?
Damo gali sponsor maging lawag, oh.
Oo, matuod ho. Kag ari pagidong, ginpanglawag kag ginari man sila ho.
Oh.
Uy, hala, kadako siyang ginpanghatag. May ari tag two hundred, tag four hundred, tag five hundred.
Uy.
Uy, may ari man gani one thousand ho.
Uy, ari sa dalom mo dako, one five.
Uy, kadako gali ho.
Uy.
Diin ay naghalalin nga. Sa diin ay hanang kwarta man?
Ay, kadako sa one five, ho.
Uy, hindi. Ay, oo, matuod.
Ano ni siya man? G H man yung nag-sponsor?
Ay, G H.
Basi Golden Hands de?
<laughs> Oo, matuod, no? Kagang isa ho? Uy, may ngalan yun, Jispel Blind Massage, ho?
Uh. Hala, kadlag ko sa sponsor, pero ang nalawagan.
Hindi.
Ano ato?
Hindi na pwede, Premiloy.
Oh.
Kinahanglan, marali kita. Marali kita.
Bareklamo kita, kaya nagplamuso na ito nga ng iban.
<laughs>
Sa barangay namo, may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupo, bisan diin magkadto. Mga Ulan, pirmi nila dala-dala.
Eh, ano gid ang problema ninyo, haw?
Kapitan, ginapasibangda nila kita nga ari kuno sa aton ang kwarta sang sponsor sa barangay singing contest.
<laughs> Eh, boy, hindi bala ikaw ang ginpaprekurar ko sina?
Ay, Kap, do'y dagdag mo pa kuwaw.
Ano? <laughs>
Ote, ote, ara gid, damagwa gid ang kamatuoran. Ha? Iambal sa amon.
Amo matuod. Ha? Abi mo? Nagdala pa ko sang container, agud himuon ko minus one. Kay nga ah, hindi kamo magsugot nga magdala kami minus one kay makapiright kamo.
Oh! Ay, amo matuod. Amo na nga dapat. Ihatag sa amon ang mga consolation prize kung wala gid man kami nagdaog kay palibag-libag gali ning kanta.
Kalma lang kamo, Maskubado, Tita Marites. Eh, hindi kita mag-away. Ang mga tao nagatulok na di sa ato, no?
Eh, la, la, ano na sila man? Eh, ginkurakot naman guro yung kapitan ng kwarta eh. Oh!
Eh, abi ninyo, ako gapapili ko bilang S B, nagapapili ako bilang S P member sa aton syudad. Amo na nga hindi ko gusto maguba ang ngalan ko tungod lang sa sponsorship ngayon na. Nga abi ninyo, ginkuha ko, pero matuod. Mangkutan nyo lang si Boy.
Ah, Kapitan?
Hindi bala, Boy, huwag mo pamahatag kay ginapangulekta pa naton to sa mga naghatag.
Ah, oo, ah, oo, oo, Kap, ustoy na. Ginapangolekta pa namon. Amo na nga wala kami makahatag.
Aba, siguraduhan nyo lang.
Oo, o Marites, sigurado na. Ihatag na namon kung makuha na namon ang kwarta sa mga sponsor. Aba, ha, siguraduha lang, boy, ha? Hmm. Kaya nga, i-date pa na yan namon ni Rose.
Kag ang ako niya, ay, ipariban ko pa na yung buhok ko. Parang iba niya mga chismosa, mahisa sa akon.
Oh!
Eh, abi, kung makakwarta ka mo, gamitan nyo na sa insakto. Bakal nyo pagkaon siyang kabataan nyo, kag sa pamilya nyo. Hindi kay, mapano ka mo?
Ay, kung malang-alang, manahur pa na si Marites.
Oh!
Ay, naano ka man imo Marisol man? Hindi ta kapagpartidahan ko mahatagan ko.
Ay, ang hambal ko, si Marites way niya nagkapanahur.
Oh!
Kapitan, ihatag lang sa amo ng kwarta para way tiyaga mo ah.
Amo matuod, Kap. Hindi kami magsugot nga, hindi kami matagan. Hindi na pwede. Ha? Ay, daw amo pa nang igasto mo sa eleksyon now?
<laughs> Eh, mas kubado, hindi ko na yan mahimo. Kaya nga, kuha mo mo lang na makaguba sa akon nga pagkatao. Kaya magasto ko isang kwarta nga may panding ko sa babaw.
Oh!
Ay, basta mo niya ka pa.
Ba, sino nang nagapakadto diyo? Dukdamo sila.
Ah, Kap. Tatlo lang na sila, Kap. Tatlo ka dalaga nga contestant naton. Ka mga gwapa, no? Siguro, mangayo na sang consolation prize nga ginhambal naton.
Eh, tagaan ko sila. Akong bahala sila.
Ay, ang amon niya, Kap. Ang amon niya, Kap.
Eh, dasan lang ang inyo ya.
<laughs>
Ang mga sekreto mabuyag-iyag sa kada tiyanggi kakapihan. Mga tawo nga mahilig magtsismis, madasig gid magpanglibak. Subong nga panahon, mapababay o lalaki, marites na. Wala sila sing pakialam sa balatyagon sang iban. Basta may makuha lang sila nga bago nga istorya, bahala na bisan pa masakitan ka. Sa mga purok, sa barangay, sa opisina, sa merkado, ukon sa eskwela.
Hi, Jo.
Uy, Catherine, ga. <laughs>
Nga nagayuhom-yuhom ka gid haw.
Malipayon labi ako eh.
Nga.
Kasagad gid abi sa imo mag-M C. Bagay gid.
<laughs> Tuod.
Oo. Nalipay ako nga mabatian ka sa tunga. Proud na proud ako nga ang nagahambal sa tunga. Ang pinakagwapa para sa akon kag pinakapalangga ko nga babae.
Abaw.
Sa'yo lang nakita ang tunay na saya. Mundo ko'y bumangon nang ikaw ay sumama.
<laughs> Bolero ka gid yan, oh.
Iyong mga mata.
Pero, salamat ha. Way ka gid naghalin ha.
Nalipay abi ako kag nalingaw. Kasadya sa mga contestant. Pero do naggamo pa to sila ni Tito Mascobado kag Tita Marites. Tungod daw may daya ko, no?
Ah, <laughs> amo gid niya basta may contest. Kay balo ka, wala sang tao nga naperde, kundi gindayaan.
<laughs> Basi bala tuod haw. Kadamo-damo gali sa mga sponsor, no?
Oo, kadamo sing panglawag namo ni Tito Jimmy, pero ang natingalahan ko lang, daw wala pa man tong kwarta. Tapos, daw hindi ako makapati nga amo lang tong premyo sang nagdaog.
Pamatyagan ko. Do may, do may hindi amo nga nagakatabo mo.
Ay, hindi. Hulaton naton si Kapitan. Hindi kita maghusga sa mga amo lang nga ma masaksihan naton.
Ay, gusto ka, Kat. <laughs> Kanami gid kun maestra ang girlfriend mo ang kay ginatudloan niya gid ka.
Ginatudloan niya, no?
Ginatudloan mo gid ko nga mas palanggaon ka.
Ay, abaw.
Mayo pa siguro, mamahaw na lang kita.
<laughs> Uy, sige. Dali.
Pero ikaw lang ay gasto ha.
Ah, <laughs> ikaw bala.
<laughs> Joke lang.
Ay.
Mm, ako magasto ah. Siyempre akong lalaki.
<clears throat> Sa subong nga panahon, Jo, hindi sila nga lalaki lang dapat ang magasto. Dapat buligay kita. Para bala nga Hindi man kita mabudlayan. Kamahal na nga daan subong. Tapos, wala pa nag-twenty ang bugas.
Ay.
Oo. Tapos kadamo pa sang gamo sa aton pungsod. Kaya hindi na naton maintindihan ang nagakatabo.
Amo gani no? Pero hindi na nato nina pagpaminsaron. Malakat na kita langga. Ginagutom na abi ako eh.
<laughs> Sige. Gapabalo-balo ka gid ha.
Gapabalo-balo nga ano.
Nga tribo mo al ka man eh.
Ay. <laughs>
Yari na ang wala paborito nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabot sang kutsilyo para ibuno kay tikling ulo. Yari na sang pagkaaga, ari na ang pispis nga maya nagalupad, nagakanta-kanta. Kay si tikling wala na sing mata.
Uy, aras si Panso, nagwali naman oh.
Amo na ang siling ko sa inyo, nga dapat kahibalo kita sang kamaturan. Hindi kita magpadaog sa mga tentasyon. Dapat magbasa kita sang balaan nga kasulatan kay dira naton makita ang kamatuoran. Apang sa subong nga panahon, kadamo na gid sa mga tentasyon sa aton nga pagpangabuhi.
Ay, gusto man oh.
Gusto tuod.
Ang social media, kag kun ano-ano pa, nagapalipat sa aton nga magpalapit sa iya.
Ay, gusto gid, gusto gid.
Sa kanto may karinderya, bantog kayo. Madamo nga manamit nga pagkaon, barato kag saburuso. Sinigang, adobo, utan nga may sabaw. Adlaw, adlaw, para sa imo. Karinderya, karinderya, pirme puno sang tawo.
Yan na, ara si Lolo Berto.
Manamit
Ari na ako sa barangay na Isaga. Bah, o hindi. Si Panso man to.
Abi ninyo. Hala, si, si Lolo Berto, ara. Madalagan ako. Ah, ah, ah.
Eh, nano natabo?
Oy, si Panso, di ka makadto.
Pagkakita ya sa ako, nagdalagan sa dayon. Ay, Panso! Panso!
Sa kada masahe, pag-ayong nabatligan, panuhot, kakapoy kag sakit, amat-amat nga nagakadula, hindi balabag ang kadulom, sa talento nagapadayon, obligasyon. Sa Ila kag sa aton paglaom nagasila. Suportahan ta ang mga bulag nga masahista. Sa ila kita magsalig sa kaalam nga dala nila.
Eh, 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 Pare Miloy, eh, Pare Miloy, eh, palihog ko ni hatag sa kay Pare Ilyong.
Oy, Berto. Oy, ari ka digali subong.
Ari ang akon nga pasalubong.
Aba?
Eh, paabot-abuta lang anang pasalubong mo, ha? Eh, kinabilin pa.
<laughs> Tuod?
Ipapackage ko lang kay Inday Vela, ha? Ay, paabot-abuta lang, Pare Miloy.
<laughs> Tsamba gini. Patay gini si Ilyong. Tsamba gini ni Miloy. Akon ang katapusan nga harakhak, Ilyong. <laughs>
Eh, ano na, malapit ko na lang siya masugata. Ay, tawag ko, Pre, Pre Albido.
Pre Dumeng!
Ay, Pre Albido.
Sa diin ka makadto, pre?
Ay, baka to tadi to sa barangay na siya kay eh, mabati-bati ko to kung kamusta na to ang kinitrahan taga amateur singing contest ba o amateur singing contest. <laughs> Ay, di, eh, ikaw yung pre, di ka nagalin?
Dito na ko gani naghalin, pre. Huwag ka kakita nga gakurinot na ning agdang ko sang kaaburido.
Ah, ah? Kay sino ka na aburido?
Ah, naaburido ko kay Kapitan do fifty fifty kag kay Boy Dumangas.
Oh, oh. <laughs> Sino na nga bo'y Dumangas?
Well, niya bala na nga partner nga si Boy Dumangas. Ah, ano na, sekretarya yaw kung sekretaryo.
Sekretaryo niya na, pre. O, oh, muna ito maliwat pagtingog ko. <laughs> Sekretaryo niya na si Boy Dumangas. Ay, di, este, si Boy Batangas.
Ay, bisan sino pa na, pre. Basta importante may gas. Amo man nagyapon.
Oo, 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 man. <laughs> Ay, di, di. Eh, si, nabato na pala siya nag-champion ang iyang premyo?
Ambot, pre. Way ko kabalo. Kag suya ko pagid ko sa nag-champion. Kay ginpa-champion gid nila si Maki.
Ah, oo. <laughs> Ay, di way ta mahimo, pre. Kay amo na yung desisyon sa mga judges. Way ta na mahimo.
Hmm, hmm. Kapila na ko mag-intra amateur singing contest. Amo man gyapon ang natabo pareho to sa kilala ta.
Ah, oo. <laughs> Ay, nadumduman. <laughs> Nadumduman mo pa. <laughs> Natabo ng ligad. Ga, nabato na sa nag-champion na ang premyo, pero ang mga konsolasyon, hambal ipasunod. Pero way magyapon.
Oo, pre, nadumduman ko na, pre.
Amo na gani nga nainit-init ko subong kay ikaduwa na ni, ikaduwa na ni natabo. Ay mag-apot ng eleksyon, ha? Hindi gid ko na magboto kay Kapitan Do fifty fifty kay iya ya ginbulsa ang budget.
Ay, oh, <laughs> ay, gibulsa ya gid man siguro ang budget, pre. Di, eh, ay, di ka magboto sa iya, pre.
Hindi ko magboto. Bahala na.
Oh, <laughs>
Ate, sige pre. Mauna na ko sa imo. Kay basi malit ko balas ang pamati sa E S F M how.
ay, ay, tuod ka? Nagapamati ka man?
Oo pre. Kasadya bala pamatian kay Kuya Hil bala kag kay upo dyan na bala nga si sino na? Si Parisalde. Kag sino ba ginang upo dyan, nalipat ko. O kasadya na pre sa labyuganay sa aga. Kag kagina ka nami pamatian sa iya mga kasaysayan pakaparte sa Biblia pre. Oo. Na, <laughs> layo pa sa ibang nga estasyon, nabatian ko na sa kay Kuya Hil. <laughs> Ate, sige pre, tira ka na pre, Doming. Kay may ngagaw pa ko.
N Y G C Blind Drama.